Ang nangyari kay Gil Perez ay isang kwentong halo ng misteryo at historical na patuloy na palaisipan magpasa hanggang ngayon.
Yo guys! Subscribe naman dyan sa aking Facebook, TikTok at YouTube accounts. Likes at comment na din kung may mga suggestions at request kayo dyan. Let's go!
Si Gil Perez ay isang sundalong Espanyol na nakadestino sa Pilipinas noong huling bahagi ng sixteenth century, panahong sakop ng Espanya ang Pilipinas. Nangyari ang lahat matapos ang pagpaslang sa Nooy Gobernador General Gomez Perez Dasmariñas ng mga piratang Chino. Oktubre noong nineteen fifty-three, natagpuan na lang ni Perez ang kanyang sarili na nasa mataong lugar ng Plaza Mayor sa lungsod ng Mexico. Ang bigla at misteryosong pagtransport nito ay nag-iwan ng pagkalito sa mga tao na nakasaksi at sa mga historians. Ang pagsulpot ni Perez sa Mexico, suot pa rin ang kanyang unipormeng mula sa Maynila, ay nagdulot ng malaking pagtataka. Ang mga lokal na otoridad at maging ang tumatayong leader sa kolonya na yon ng bagong Espanya ng panahon na yon na si Luis de Velasco, ay masusing nagsiyasat tungkol dito. Ikinuwento ni Gil Perez ang mga detalye ng balitang pagpaslang kay Gobernador General Dasmariñas. Mga impormasyon na hindi pa nakararating sa Mexico sa dahilan ng panahon na yon ay ilang buwan pa ang dapat lakbayin ng balita dahil sa distansya ng malawak na karagatang naghihiwalay sa dalawang bansa. Ang kanyang salaysay ay labis na ipinagtaka ng mga opisyal ng Mexico. Ang kanyang kwentong ito ay nabilang sa isa sa mga kwento ng cases ng time travel at teleportation na nangyari noong unang panahon. Ang nature ng ganitong pangyayari noong sixteenth century ay nagdagdag lamang sa hiwaga na bumabalot sa kwento ni Gil Perez. Kung totoo man o isang eksaheradong kwento lang ang buhay at nangyari kay Gil Perez, ay walang nakakaalam, ngunit hindi maikakaila na ito ay mananatiling palaisipan sa nakakarami. Magsisilbing isang kwento ng supernatural at hiwaga na nagpapalabo ng dibisyon ng realidad at kababalaghan. Ang kwento ni Gil Perez ay mananatiling isang kapanapanabik na bahagi ng kasaysayan na pagsasaluhan ng Pilipinas at Espanya. Ito ay nag-iiwan sa atin ng palaisipan ng mga hangganan ng ating nalalaman at paniniwala.